Porsyento ng mga nakolektang basura sa Manila Bay ay puro plastic.
Na hindi kinakaya ng kanilang pumping station ang sobra nilang basura.
Ito ang lumabas sa unang taong pag-aaral ng Eco Waste Coalition De La Salle University.
Kaya ang ilan sa mga pampigil sana sa baha, nasisira.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Maria Pedrissa P. Gabinay. Malugod po namin pinakilala ang aming panayam para sa pelikulang San Juan, ang luma at bagong pananaw sa sitio.
Sa panayam na ito, makikita natin kung paano nagbabago ang Sitio San Juan Bautista mula noon hanggang ngayon. Pag-uusapan natin ang mga pagbabago, hamon at kung ano ang ginagawa ng community para mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng lugar. Tara, samahan niyo kami sa panayam. Layunin ng aming pelikula na ipaalala sa lahat na ang kalinisan at kaayusan ng komunidad ay hindi lamang responsibilidad ng iilan, kundi tungkulin ng bawat isa sa atin. Paano po nakakaapekto ang kalinisan sa araw-araw na pamumuhay ng mga tao dito?
Kung ang mga hugaw sa Badjao mapunta diri sa amoa, ang mga tao magkahugawan sad, dili sad sila makalimpyo sa among kuan sitio.
Ano po ang maipapayo ninyo sa kabataan para makatulong sa kalinisan at kaayusan ng sitio?
Para nako, ako mohatag og advice sa mga tao, sa mga ulitaw sa daga or sa senior citizen ug bisan kinsa nga maghunahuna og limpyo diri sa San Juan para mabalik sa itsura sa una. Nga limpyo, dili pareha karon hugaw.
Kumusta po ang kalinisan dito sa Sitio San Juan sa kasalukuyan?
I-compare nako ang sa una ug karon. Sa una, tapok ang mga tao ug malipayon. Karon, nawala ang tapok sa mga tao pag demolition. Nawa ang basketan diri ka standby-standbayan, mga tapok-tapok. Ang hugaw sa Badjao napunta diri sa namo, labay-labay lag basura, mga silingan sa namo, mulabay na lang sad kay abi nila nga wala na sad tay paki diri sa San Juan.
Ano po ang mga hakbang o pagbabago na ginawa para mapanatili ang kalinisan sa sitio?
Kuan, ang kaning San Juan gidemolition ni para sa highway sa usa ka bridge sumpay sa Celix mo and
CCLEX Bridge.
oh, sa Celix Bridge. Pero naa man gyud time nga magsabot nga limpyuhan ang San Juan, pero dili na halos tanan ng San Juan kay gamay na lang kay ang lugar sa San Juan. Dili na kay makita, dili na sad kayo ilado ang San Juan. Maong wala na nakita sa uban tawo, uban sitio asa dapit ang San Juan. Kay wala sila nahibaw-an tungod nila nga puro na demolish, nahurot og demolish.
Mula sa mga kwento ng mga residente, natutunan natin na ang pagbabago sa Sitio San Juan ay nagsisimula sa simpleng pagkilos at pagkakaisa.
Sana pong magsilbi itong inspirasyon lalo na sa mga kabataan na mag-ambag para sa ikaunlad at ikalilinis ng kanilang sariling komunidad.